Yan, good morning. Yan, good morning. Ay, magandang tanghali na, guys. <laughs> Magandang tanghali, magandang tanghali. Kain tayo, guys, kain tayo. Oh, nagimas. Sarap ng aking ulam, guys. So, monggo, gulay. Ano to? Talong saka yung dahon ng malunggay saka dahon ng ampalaya. Oh, sarap ng talong, oh. Sarap. Sarap, guys, monggo. Tapos may sili. Oh, sarap. Sarap naman. Tapos may ano ka, sili. Oh, sarap. Monggo, nahaluan ng karne na konti. Sarap. May sili ka. Sarap. Kain tayo. Sarap ng gulay, oh. Malunggay niya. Sarap, guys. Guys, kain tayo. Balatong. Sarap, oh. Sarap, guys, oh. Oh, balatong. Monggo. Nahaluan ng talong. Talong. Sarap ng talong. Tapos yung karne niya, oh. Lagyan mo ng sili. Suka sili. Oh. Sarap. Yung gulay niya, oh, masarap. Sarap ng monggo, guys, oh. Sarap. Yung gustong-gusto namin. Mga Ilocano. Mga taga-probinsya, masarap. Pag may ganito ka nun sa amin, sa probinsya, masarap ng ulam yan. Diba? Lalo na sa aming baryo, lalo sa aming bahay, ako. Pag balatong ang usapan, masarap na yun. Sarap. Sarap na, sarap. Yan, halika, kain tayo. Karne. Tapos, anuhin ko yung balatong niya, yung gulay, oh. Gulay. Sarap ng malunggay niya. Sarap. Sarap. With suka sili. Yung karne niya, oh, lagyan mo ng sili. Suka sili, oh. Sarap, oh. Masarap.
Karne niya, lagyan mo suka sili. Sarap. Oh, sarap ng balatong, oh. Magulay. Gulay niya, gulay. No, sarap gulay, oh. Sarap ng gulay ng monggo. Gulay, gulay. Sarap. Sarap, guys. Bye-bye.